Jump, jump, VFA! Jump, jump, VFA! US troops! Out now! US troops! Out now!
Nandito ang mga US troops sa ilalim ng Visiting Force Agreement at ang gobyerno natin, magde-decide sila kung kailan nila gustong i-terminate. At alam naman natin na hawak yung ating gobyerno ng Estados Unidos at kahit konting pahiwatig mula sa ating gobyerno na iniisip nito na i-review towards either amendment or termination ng Visiting Force Agreement, eh, kaagad ang lakas ng protesta mula sa parte ng Estados Unidos. At nakita natin ito, partikular sa kaso ni Nicole, noong nagkaroon na ng matinding ingay tungkol sa dehadong posisyon ng ating gobyerno ng Pilipinas sa ilalim ng Visiting Force Agreement. Katakot-takot ang mga ginawang hakbang ng Estados Unidos para pigilan ang ating gobyerno na i-review ang Visiting Force Agreement para either amyendahan ito or i-terminate ito.
Ano ang kinikita ng sambayanang Pilipino sa Visiting Forces Agreement? Walang masabi si Ginang Arroyo. Dahil ang kumikita lamang sa Visiting Forces Agreement, ang may benepisyo lamang sa Visiting Forces Agreement ay ang Amerikano na kung saan gustong-gusto nila sa matagal na panahon na magkaroon sila ng presensya, magkaroon ng militar nila dito sa Pilipinas, hindi lamang para tumulong sa pagsupil sa atin dito sa Pilipinas, kundi para sa security and economic nila ng mga negosyo dito sa buong Asia.
Di pa kaistoryaan, uli kaigurutan, awanan sa sa daktiban, dagaan na tautan. Ulip sikul lilipan, ulip sikul lipanan, ulip sikul lilipan, ulip sikul lipanan.
Mabuhay ang sambayanang Pilipino!